Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pag-issue ng NBI ng subpoena kay Vice President Sara Duterte. Ang tanong kung halimbawa hindi siputin o isnabin uli ni Vice President Sara Duterte ang subpoena na inihain kay Vice President Sara, ano ang mangyayari? Maaari bang arestuhin ng mga NBI si Vice President Sara Duterte? Ang sagot ay hindi nila po pwedeng arestuhin si Vice President Sara Duterte, dahil walang power ang NBI para e-contempt ang isang tao dahilan lamang sa hindi pagsipot sa imbitasyon. Ang NBI ay hindi yan korte. Walang contempt power ang NBI. Ayon sa Republic Act 10867, or the National Bureau of Investigation Reorganization and Modernization Act, the NBI has the power to issue subpoena for the appearance of any person for investigation or production of documents, through its officers from the ranks of Regional Director to Director. Ang NBI ay may kapangyarihang mag-issue ng subpoena para sa pagharap ng sinumang tao para sa investigasyon o paggawa ng mga dokumento, sa pamamagitan ng mga opisyal nito mula sa hanay ng Regional Director hanggang sa Direktor. According to Section 12, Rule 71, Rules of Court and in Biraogo vs. Philippine Truth Commission, December 7, 2010. The Supreme Court ruled that disregarding of the subpoena, however, is not punishable by indirect contempt, either by the NBI directly, because it has no contempt power, nor by the filing of an indirect contempt charge with the RTC because the NBI is not a quasi-judicial entity. The refusal to attend will simply mean a waiver of the right to present evidence during the investigation. Ayon sa Section 12, Rule 71, Rules of Court and in Biraogo vs. Philippine Truth Commission, December 7, 2010, ipinasya ng Korte Suprema na ang pagbalewala sa subpoena gayunpaman ay hindi mapaparusahan ng indirect contempt, alinman sa direkta ng NBI, dahil wala itong contempt power, o sa pamamagitan ng pagsasampa ng indirect contempt charge sa RTC dahil ang NBI ay hindi quasi-judicial entity. Ang pagtanggi na dumalo ay mangangahulugan lamang ng pagwawaksi ng karapatang magpakita ng ebidensya sa panahon ng investigasyon. The Department of Justice, DOJ, is not a quasi-judicial entity because its preliminary investigation of cases is not a quasi-judicial proceeding. The DOJ is the primary prosecution arm of the government.
A quasi-judicial entity is an administrative or executive organization or official that conducts a proceeding similar to a court proceeding. Quasi-judicial entities have powers and procedures similar to a judge or court of law. They are required to objectively determine facts and draw conclusions from them to form the basis of an official action. Ang Department of Justice, DOJ, ay hindi isang quasi-judicial entity dahil ang preliminary investigation nito sa mga kaso ay hindi quasi-judicial proceeding. Ang DOJ ang pangunahing prosecution arm ng gobyerno. Ang quasi-judicial entity ay isang administratibo o ehekutibong organisasyon o opisyal na nagsasagawa ng paglilitis na katulad ng paglilitis sa korte. Ang mga quasi-judicial entity ay may mga kapangyarihan at pamamaraan na katulad ng isang hukom o hukuman ng batas. Kinakailangan nilang matukoy ang mga katotohanan at gumawa ng mga conclusion mula sa mga ito upang maging batayan ng isang opisyal na aksyon. Kaya walang kapangyarihan ang NBI para arestuhin ang isang tao dahil lamang sa hindi pagsipot sa inisyung subpoena ng NBI. Kaya may option si Vice President Sara Duterte whether siputin man niya o hindi ang subpoena ng NBI ay hindi siya maaring ikulong ng NBI dahil ang NBI ay hindi korte, walang contempt power para magkulong ng isang tao dahilan lamang sa hindi pagdalo sa imbitasyon ng NBI. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.